Hoy, hoy! Chips ahoy! <laughs> Sige, intro na yun. So, for today's video guys, pero time check muna tayo. It's oras na 1:28 ng umaga o madaling araw, no? And gusto lang i-share sa inyo. Gusto ko lang din i-document para after 10 years, 5 years from now, panoorin ko to, balikan ko to. Ayun. Gusto ko lang i-share na finally, after ilang years, pag-aantay, eh, natupad na yung isa sa pangarap ko, ang maging isang OFW. <laughs> Pero yun nga, legit guys, ito na talaga. Totoo na to. Ito na talaga. Wala nang atrasan. Hindi na ako pwede mag-back out. Kasi today din yung alis ko. Ang flight ko, 12:45 ng tanghali. Pero kailangan nasa airport. Pero kailangan nasa airport na ako, mga 7 a.m. Ganyan. Kasi nga, first time ko, di ko pa masyadong gamay yung proseso. Tsaka parang ang daming proseso pag aalis ka ng as OFW eh, di ba? Dadaan ka pa ng immigration, ganyan, check-in ka pa ng baggage, ganyan. Kaya medyo agahan ko. Para lang makita ko paano yung proseso. Para hindi ako nagmamadali. Okay na yung maaga kaysa sa nagmamadali ako. Ganun. Kaya agahan ko. Pero yun, alauna na madaling araw, hindi pa ako natulog kasi mixed emotions eh. Masaya kasi ayun nga, natupad na isa sa mga pangarap ko. Pangalawa, malungkot kasi syempre, mawawalay ka sa mga mahal mo sa buhay, sa mga kaibigan mo, ganyan. Pero ganun talaga siguro eh, no? Pagka tumatanda ka, yung mga priorities mo, yung mga dreams mo sa buhay, kailangan mo tuparin. Kasi hindi naman pwedeng mangarap ka lang ng mangarap tapos hindi mo tutuparin, di ba? Ayun. Matagal, matagal naging proseso, matagal to. Baga, gumraduate ako 2019, nag-start ako mag-work 2020, then may mga naging issue sa buhay, ganyan. Kaya di agad nakaalis, ganyan. Pero eto na. Ito na yun. Ito na yung pinagpipray ko. Binigay na niya. Nasa sa akin na to kung pangangalagaan ko or sasayangin ko. Ganyan. Pero syempre, hindi ko na pwedeng sayangin to kasi malaki to eh. Kumbaga, hindi to basta-basta. No? Nangangalay ako dun ah. <laughs> Ngayon ako nag-vlog eh, no? Pero yun na nga. Alam mo, gusto ko lang i-share din sa inyo to eh. Wala lang, naangasan lang ako sa maleta ko. <laughs> Parang isa to sa mga, parang feeling ko ang angas eh. Yan yung maleta ko.
Damn! Ito, yung hand carry ko, i-check-in ko. Ganyan. Bali, 23 kilos pero hindi ko sinagad eh. Nasa 21 to 22 lang to. Baka kasi biglang iba yung timbangan nila dun, no? May daya. <laughs> May daya, palengke. Pero yun, yan yung bagahe ko. Angas, no? Akatsuki. Angas. Plano ko nga sana yung damit ng Akatsuki, yun. Kung alam niyo yun. Kasi gusto ko sana suot ko, kaso medyo, siyempre kailangan formal tayo, ganyan. Pero yun, hindi ako makatulog. Ganun ito siguro yung pakiramdam ng mga first time umalis ng bansa, no? Kasi parang field trip. Alam niyo yung mga elementary, high school tayo, yung field trip. Yung hindi ka na makatulog kasi excited ka. Pero ito, excited ka na lungkot. Mga ganun. Wala. Ganun talaga. Pero yun, gusto ko i-document tong journey ko as OFW para alam din na sa mga gusto rin maging OFW. Kumbaga, siguro share ko na lang din yung magiging buhay ko doon, mga tips. Tsaka, yun nga, parang diary ko na lang din. Babalikan mo after 5 years, 10 years, mga ganyan. Pero yun, gusto ko lang din i-share talaga sa inyo yung magiging buhay ko. Tsaka tagal ko na rin din nag-vlog. Tatry ko guys ha, tatry ko mag-vlog doon kasi medyo stricto dun sa bansang pupuntahan ko eh. Pero malaman guys, malaman. Pero yun, hindi ko alam kung makakatulog ba ako o antayin ko na lang yung pag-alis namin. Then sa aeroplano na lang matulog. Pero tatry ko midlip. Then kita-kita na tayo sa airport. Thank you Lord. Thank you. Thank you Lord. Thank you talaga. <laughs> Ikaw muna. Amen. <laughs>
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul.
Eh.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. There goes a sight from my soul. I think I saw angels just walk by.
Hakbang sa walk dito. <laughs> Eh.
I think I saw angels just walk by.
Ikaw muna eh. <laughs> So, success kami sa immigration. Eh muna kayo guys. Eh. Eh. <laughs> Yeah. Siyempre, walk later tayo. Tamad tayo eh. Diba?
I think I saw angel just walk by. I think I saw angel just walk by. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.
This is it, Pansit!
Now there goes a sight from my. There goes a. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul.
Ito yung free lunch namin sa flight. Chicken with rice, tapos may mga dessert, then tinapay. Then nag-dim light na yung mga crew. Pero ako kasi guys, hindi talaga ako nakakatulog masyado sa biyahe. Kaya ginawa ko na lang, nanood na lang ako ng mga movies dito sa screen. Then ayun, 3,065 kilometers na lang yung layo namin sa Makkah. Pero maglalanding kami dyan sa Bahrain, Manama. 2 oras mahigit na lang, nasa Bahrain, Manama na kami. And nagbukas na ulit sila ng ilaw para magbigay ng free meal ulit. Ito yung snacks namin, lasagna, pero dalawa yung pagpipilian eh, lasagna or pansit. Pero lasagna yung pinili ko. And ayun, malapit na kami sa Manama, Bahrain. Konting kemot na lang, nakalanding na kami. Then ayun, salamat sa Diyos at matiwasay yung paglanding namin dito sa Manama, Bahrain International Airport. Kaya kinukuha nila yung mga gamit nila, pero ako di ako nagmamadali kasi ang flight namin dito guys from Bahrain to Riyadh, 8 PM pa. Eh ano oras kami nakaland dito sa Manama, Bahrain? Around 5 PM. Kaya hindi rin kami masyado nagmamadali. Pero yun nga, kailangan din agad namin makapwesto kasi first time din namin talaga na lumabas ng bansa tapos connecting flight pa. Kaya yun, medyo kapaka-pa kami, tanong-tanong na lang kami kung saan ba yung pag magta-transfer ka ng flight. Pero okay naman, approachable naman yung mga staff doon, tsaka nakakaano naman sila ng English. Okay naman, kaya hindi rin kami nahihirapan. Sadyang tanong-tanong lang talaga. Kasi pag di ka nagtanong, maliligaw ka kasi ang daming karatula. Ang daming nakapaskil kung saan yung mga gate. Tsaka ang dami nilang gate. Pero yun, okay naman. Maganda yung airport nila dito guys. Maluwag, maaliwalas, tsaka maraming pamimilihan. Yun nga lang, di na kami nagpapalit ng pera kasi nagtitipid din kami. Tinitipid namin yung budget namin para dito sa Saudi Arabia. Mabuti na lang may mga baon kaming snacks tsaka tubig. Ayun, sakto. Nakatawid yung mga pagkain namin sa gutom namin. Tsaka hindi rin naman matagal yung pag-aantay namin kasi ang bilis din ng oras. Maya-maya, ano na, boarding open na, boarding soon na.
Tsaka konti lang din yung pasahero, parang domestic flight lang din. Kaya madali lang din makasakay, madali lang makapwesto. Pero ito, nakapwesto ako sa may dulo na, malapit sa lavatory. Pero alam nyo ba, dapat window seat ako niyan. Kaso nga lang, may nauna pumwesto sa akin na bata. So hindi na ako nakipagpalit kasi syempre bata, pagbigyan mo na. Pero yun, nakakalungkot lang kasi syempre window seat. Window seat yun guys eh. Baka pag video ko na maayos, pero ayan, pagtiyagaan nyo na lang yung video na yan. Yung view na makikita nyo, pero maganda, maganda yung view. Sobrang liwanag, basta maganda, maganda. Pero siguro pag umuwi na lang ako or nagbakasyon, sana mabook ako sa window seat. Ganun. Pero sa ngayon, syempre, tiis-tiis muna. Pero yan, ang ganda, ang ganda ng view guys. Solid. Solid talaga. Yan o. Around ano na yan guys, around 8:30. 8:30 na yung lipad namin eh. Yan, ganda diba?
Ano?
Tapos ito yung pa-free snack nila. Chicken bread, tapos water, 100 ml.
Tulog lang kami.
Yan, dito lang na tubig nila, no? Pero pwede ka mag-request ng mag-request kung sakaling nauuhaw ka. Yun nga lang, problema lang dito, yung water nila mataas yung sodium content. So parang pag umiinom ako, pakiramdam ko, uhaw agad ako eh. Pero okay, masarap yung chicken bread ah. Masarap, masarap. Tapos ayan, mga ilang kilometers na lang, nasa Riyadh na kami. Malapit na, malapit na sa katotohanan to guys. Ayan, konting sulyap lang sa overlooking view. Yan. Sa bird's view ng Riyadh City. Yan, Riyadh City na yan guys. Yung mga nakikita nyo dyan, yung maliwanag na yan, Riyadh na yan. Bali, dito muna kami mag-stay sa Riyadh ng ilang gabi.
So, ayun guys, touchdown Saudi Riyadh.
Then, may mga gagawin kaming mga documents, medical, bago kami mag-proceed dun sa assigned unit namin. Tsaka dun na rin sasabihin sa headquarters kung saan kami naka-assigned na unit. Then ayun, nandito na kami sa King Khalid International Airport sa Riyadh. Bali, ang next na lang namin dito, kukunin namin yung bagahe namin. Tapos may susundo sa amin dito na driver ng company na pinasukan namin. Sakto lang. Actually, dito kami parang natagalan kasi may pila na mahaba sa immigration.
Ayun, nakuha ko na yung maleta. Dito na kami sa Riyadh Airport, palabas na.
Kukunin yung passport mo, pipicturan ka.
Yan. Bibili muna kami ng SIM card, then tsaka namin kukontakin yung sundo.
Pero swabe naman, hindi naman sila nagtatanong. Binigay lang namin yung passport tsaka yung boarding pass.
So, ito na po, nasundo na kami ng driver
Tapos ayun, nasundo na kami ni Brother Bardan?
Siya.
Nakalimutan ko na. Pero before kami lumabas ng airport, kumuha na kami ng SIM card kasi kailangan ng SIM card dito guys. Hindi pwede yung SIM card natin dyan sa Pilipinas. So, bumili kami ng SIM card. Ang SIM card namin STC. Then, matik na eh. May load na agad. Ang pinaload lang namin, sabi ni Bandar, 35 lang daw.
So, chinek ko yon kung ilan yon. 1 gig social data, 1 gig local data, then 100 minutes local call. Yung nakalagay dun sa STC. Then yan, hinatid na kami niya sa hotel na pag-i-stay namin ng ilang gabi. Pero ayun, bago ako matulog, lumabas muna ako para, syempre, kumain ng shawarma. Yo!